Alright guys, no, ayan. Part two na tayo ngayon. Ito na yung panggabi natin. So kapapatay lang natin ang makina. Ito yung ating water pump na nagsusupply dun ng tubig sa ating maliliit na isda. So ayan, pinatay natin. Tatlo yung ating pumping ano yan, water pump na nagsusupply doon. Isa, dalawa, tatlo. Ayan, malalaki nating motor. So three eighty yan. So nanggagaling low tide na kasi guys eh. So pinatay na natin. So balik tayo sa may ano, balik tayo dun sa ating mga isda. So ayan yung ating ano, tubo. So nabutan natin. Tama-tama lang naman yung dating natin. Alas kwatro. Binuksan natin ng alas diyes. Tapos natapos tayo ng alas kwatro. So guys, balik tayo sa ating mga isda. So alright guys, nandito tayo sa ating mga ano, sa ating uh, tubig. Ito yung tubig na pinasok natin kanina doon. So ayan, may motor tayo isa. So check din natin yung tubig dito kung marami. So as of now, punong-puno yung ating tubig. Hindi natin kailangan mag ano. So nagsusupply natin yung malaki nating motor is nasa yung D six nating motor. So balik tayo sa isda natin guys. At i maghahalo na tayo ng pagkain para pakainin ulit natin ng prepare natin for uh, five. So nagbawas na po pala tayo ng tubig kanina doon sa maliliit nating isda sa four inches or five inches. three to five, three to four inches na nagbawas tayo ng tubig. Pinalitan natin yung tubig nila. So yan yung ating maliliit ngayon. So ayan, gutom na sila. Gutom na sila. Then yung binawasan natin kaninang tubig, ayan. Yung nasa circular pan natin na maliliit, nagbawas tayo ng tubig. So ayun. Yung binawasan natin ng tubig. Nagpalit tayo ng ano. Pinalitan natin. So ayan. Yun sila, nagtakbuhan na. Takot yan sa tubig eh. Takot pala sa ilaw, yan sila oh. Sa baba. So ayan, sampung ano yan. Sampu yung mayroong laman na isda na circular pa natin na ano, maliliit. three by four.
Ayan sila. Yun. So mamaya-maya pag ubos na yan, palitan natin yung tubig. So ang gagawin natin ngayon is maghahalo tayo ng pagkain sa ating mga maliliit na isda. So mag-aalas singko, four twenty, bubuksan ko na yung ilaw para mamaya is makapagpakain tayo. Para ma-check din natin kung may tatalon. Kasi mostly niyan tumatalon sila pag binubuksan yung ilaw. So tingnan nyo yung interaction nila guys. Pag binuksan na natin yung ilaw, mostly tatalon yung iba dyan. So ayan. Ayan na. Binuksan na natin yung ilaw. So ayan na sila. So kanina madilim dito. So as of now, so ngayon, ang gawin na, ayan guys, oh, kaya kailangan natin patayan kasi umaapaw siya, oh. Napupuno yung tangke. So pag napuno to, aapaw yung isda natin. So kailangan natin yan, tanggalan ng tubig para hindi umapaw. So diba? So pag walang bantay, hindi pwede walang bantay kasi minsan kailangan may oxygen to twenty-four seven yung ating mga isda. Hindi pwedeng walang tubig, ah, walang tubig, walang oxygen. So baka mamaya ma-brown out, kailangan natin bantayan yung ating mga isda. Ganyan ka hirap uh, mag-alaga ng fingerlings lalo pag ano, simula pa lang. Pero pag yan malaki na, kailangan pa rin bantayan. Gawa ng pag nag-brown out, kailangan pa na rin yung oxygen. So ito nga po pala guys, no, yung ating three centimeters na dumating. So tingnan nyo, kaliliit pa lang, oh. Pero ngayon mga nasa four point five or four centimeters na yan. Kasi ang pagkain natin dyan is came from Japan. Iba talaga ang Japan. Sarap ng pagkain ng Japan. So mahina yung tubig, lakasan natin para umikot yung tubig para matanggal yung mga dumi-dumi nila dyan. So ito nga po pala yung inang tubig natin guys. Ito. Isang malaki na yan, galing yan dun sa may kanina. So lakas-lakas na natin ng konti. Saglit lang. Ay, hindi ko makaya ng isa. So ayan guys, no, nilakasan na natin. So ito, lakasan din natin. Hindi pa rin kaya, gulay ang sakit. Dalawahin natin. So ayan, nilakasan ulit natin. Ito kasi walang isda to eh. Ito lang may isda. Ito, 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 lakasan natin to konti. Ito kaya na to. Ayan. Lakasan natin konti para yung yung dumi is pag nagpakain tayo, umikot, babagsak yung dumi. Tapos sinaan na lang natin mamaya.
Ay, sobra. Ayan. So, lakas-lakasan natin lang ng konti. So, ayan, malakas na yung tubig. Pwede na tayo maghalo ng pagkain. At magpapakain na naman tayo. Siyempre. Ito lang yung ano, proseso niyan.
Step by step, the clock is ticking, but there's no time for
So,
flying from town from London to
ito kasi, ito. Ito yung pagkain natin guys, nang galing from Japan. Dry feeding tayo. Dry feeding tayo. Tingnan nyo guys kung gaano kalakas kumain pag ano. Ayun o. Oh. Diba? Lakas na kumain. O, diba? Ganyan o. Gutom na gutom yung ating mga isda. So, ayan. Stay na tayo. Maghahalo tayo ng pagkain nila. Haluan natin ng dos yan. So, ito naman, tres yan. Haluan natin ng tres, tsaka four. Number three, tsaka number four naman ihalo natin dito. So, naglalagay tayo ng vitamin C. Vitamin. Vitamin lang pala. So, naglalagay tayo ng vitamin, tsaka naglalagay din tayo ng E M sa kanilang pagkain. So, E M, tsaka vitamin. Lalagyan natin yan. Hinahalo natin. Tapos, naglalagay tayo ng tubig para iwas ng, ano, iwas sa, iwas ng overfeeding tayo. So, paano guys? So, maya maya. Maghahalo tayo ng pagkain. Alright guys, so maghahalo po tayo ng pagkain nila, ng ating mga isda. So, hinaluan natin guys, ito. Ito yung pagkain. So, haluin natin yan guys. Gawa ng ibibigay natin maya maya. So, dalawang kilo to.
We will fly above the sky. We are heroes tonight.
So, dalawang kilo yung hinalo natin. Haluan natin ng tubig para maiwas overfeeding. So, pag natapos na to, stay natin to ng fifteen minutes bago natin ibigay. Tama-tama to, alas singko natin ibigay.
So alright guys, no, magpapakain ngayon tayo ulit ngayon. Ngayon, ngayon, ngayon ulit mga umagang to. Ayan, second batch natin, part two. So ayan, makikita nyo guys, paano kumain yung ating mga isda.
Town to town, from to Taiwan.
Sunod natin, itatapat natin doon sa isda.
I've been all around the globe trying to protect soul.
At isom natin. Yan.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect.
So alright guys, no, magpapakain muna tayo. Diyan muna kayo.
We are tonight.
At iwanan ko muna kayo. Gawa ng
We will.
kailangan natin bilisan to. Gawa ng mag-alas ano na. Alas singko na. Mamaya alas sais darating yung ating kasama at pakakainin nila to.